Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa The Process era ng Philadelphia 76ers ay mukhang si Joel Embiid lang nga ang naging all-time great level player. Ang Process era nga, para sa mga baguhang fans natin sa NBA, ito ay basically ang isa sa mga nagpauso ng tanking o sadyang pagpapatalo sa regular season upang makakuha ng mataas na draft picks. 2014-2015 NBA season nang manalo lamang ang Sixers ng 18 games na nagresulta sa number 1 pick Ben Simmons, at hindi pa sila nakontento dito. Next season ay 10 games lamang na ipanalo nila at nagresulta naman ito para kay Markelle Fultz. Madami ang nagpakita ng potensyal na maging magaling, subalit ang ending ay nagiging bust ito. Mapa Ben Simmons, Markelle Fultz, Michael Carter Williams, Nerlens Noel, Jahlil Okafor o kung sino pa man. Lahat nga ito, mga kaibigan, wala na sa NBA ngayon in less than 10 years. Si Joel Embiid lang nga ang nagpakita ng all-time great level of performance at tugma sa kanyang draft number. Si Embiid ay naging league MVP. Kahit na debatable kung deserve niya ba talaga ito, ang maging finalist lang nga para sa award na ito ay malaking patunay na ng kanyang galing. Subalit dahil sa mga injuries at hindi magandang playoff performances, kahit na dumating na sa Sixers ang tulad nila Jimmy Butler, James Harden, Tobias Harris at iba pa, hindi pa rin nga sila nakakaabot kahit sa Eastern Conference Finals man lang. Kahit isang beses man lang nga, mga kaibigan, sa process era ay hindi pa nga talaga si Embiid nakakaabot dito. May malakas na sana silang tsansa noon kaso tinapos ni Kawhi Leonard ang kanilang pangarap. Kaya naman grabe na lang nga kung humagulgol si Embiid noon dahil alam niyang yun na ang best chance niya sa championship. Subalit ngayon ay unti-unti na nga bumabagsak ang laruan ni Embiid habang umaangat naman ang laruan nila Tyrese Maxey to a legit superstar sa NBA, averaging 37 points, 4 rebounds and 7.7 assists per game ngayong season. Habang ang rookie VJ Edgecombe naman ay hindi nga nagmumukhang rookie. May stats siya na 25 points, 6 rebounds and 6 assists per game. Rookie nga ito, mga kaibigan, hindi sila ang future bagkus sila na ang now para sa Sixers. Si Embiid at Paul George ang pinakamatunog na pangalan sa kanilang team. Subalit team na nga ito ni Maxey, mga kaibigan, ngayon. Siya na ang mukha ng franchise na ito at kukuha sila ng mga pieces na babagay sa kanya at hindi para kay Joel Embiid. Hindi kailangan ng Sixers na i-trade si Embiid dahil kahit ang 70% version niya nga ay mas magaling pa din sa majority ng mga center sa NBA ngayon. Ngunit si Paul George ang kailangan nilang mahanapan ng paraan na maalis sa team dahil gumawa pa din naman siya ng 16 points, 5 rebounds and 4 assists per game last season. Subalit 35 years old na nga siya at may sahod na 51.6 million ngayong season, 54.1 million sa sunod at 56.5 million naman sa huling taon ng kontrata niya. Bukod nga sa injury prone na siya, ay kaya mo nga makakuha ng limang player na may sahod lang na 11 million na tiyak kayang pag-ambagan ang 16 points, 5 rebounds and 4 assists per game na average ni Paul George. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?